Hello, good morning mga karakons and hello world. Yan. Uh, ang gawa ko po ngayon is pre-polishing na nito. Yan, ipe-pre-polishing na po ito. At yung malaking rose quartz, yung mga gilid niya, ipi-pre-polish ko na. So, bago po ako mag-start, uh, sasag- sasagutin ko lang po yung mga katanungan po ng mga bago kong subscribers po. Yung mga bagong subscribers na hindi pa nakakapanood nung iba ko pang videos, yan. Para hindi na po kayo mag-search. Yan. So, ang mga katanungan po nila is, ano daw ba ang gamit kong machine? Yan. Ano ang mga pina- ginagamit kong pang-polish? Anong blade ang ginagamit ko panghiwa ng stones? Yan. I-share ko po sa inyo sa mga bago pa lang sa aking uh, YouTube channel. Yan, uh, tatanggalin ko lang po yung mga borloloys. Ayan, kasi malaki po yung rose quartz. Nilagyan ko ng mga harang-harang. Kasi kahapon, naggawa ako, nabasa na naman yung machine, nakuryente na naman tayo. So, nilagyan ko na po ng harang. <laughs> Para sa aking uh, safety. Ayan. Ayan. So, ito po yung gamit kong machine. Uh, originally, ginagamit po ang machine na to panghasa ng lagari, panghasa ng kampit. Ang bala po nito ay hindi ito talaga. Kumbaga sa ano eh, uh, nilagyan ko lang ng pangbato. Ang pinaka uh, bala po nito is grinding stone kung tawagin. Uh, ito po yung nasa baba. Yung ginawa kong patungan ng galon. Yan po yung grinding stone. Uh, ayan po yung specs ng machine. Ang madalas ko pong gamitin na brand is Oxford. Yan. Swedish technology. Yan. Yan po. Yung wheel size po niya ay one fifty millimeters, two hundred watts, two twenty to two thirty volts. Yan. Yung frequency niya ay fifty to sixty hertz. Yan. Yung R P M niya is two thousand nine hundred fifty to three thousand four hundred fifty. Yan. Yan. So, ito yung dati lagi kong ginagamit na brand kasi subok ko na na matibay. Yan. Uh, then, di ba lagi siya nababasa? So, ang ginawa ko po is nakaano na, nakaano na po yan. Fix na po yan na naka-on. So, pagbasa po yung kamay ko, hindi ko na siya pinipindot para i-off. Kasi, yung plug niya, Ito yung plug niya eh. Yan. Ito yung plug ng bench grinder. Isinaksak ko siya sa, yan, sa Fordom. Yung tapakan ng Fordom po. Kaya nangyayari, pagka po pinaandar, pag pinindot ko, hmm. Oh, di ba? Sa paa, di ba? Tsaka may parang speed controller siya ngayon. Pwedeng may, pwedeng kaunti lang. Hmm, di ba? May speed controller. Kaya pwede kang mag-polish. Yan. Pwede kang mag-polish na hindi tatalsik yung stone na pinapolish mo. Yan. Ito po yung tapakan ng Fordom. Yan. So, balik po tayo dito sa machine. Yan. Pagka po kayo ay nakabili na nito, eh, papalitan nyo po ng, ang tawag po dito is Diamond Flat Laps. Yan. Diamond Flat Laps. Uh, bali, ang flat laps po na gagamitin natin is, o ginagamit ko is, uh, lima. Lima po na grit. Uh, ang unang grit po, ito po yung unang grit. Ito po yung unang grit. Ito po yung pinakamagaspang. Number eighty grit. Yan, number eighty grit ne. Opo, yan pala. <laughs> Naging Kapampangan eh. Naging ne. <laughs> Ayan, so eighty grit. Tapos, yan po nakakabit na yan ay two forty. Pagkatapos ng eighty ay two forty. Pagkatapos ng two forty, yan, eight hundred. Pagkatapos ng eight hundred, one thousand two hundred. Pagkatapos ng one thousand two hundred, may one five pa. one thousand five hundred grit. Uh, tapos, pagkatapos nito, sandpaper. Number one thousand naman din. Pero dry polishing po nito na may konting wisik-wisik ng tubig. So, paano ba magawa nito? D I Y lang po ito eh. So, kung meron po kayo, halimbawa, nakapag, nakapag-grind-grind na kayo gamit ang flat laps, tapos naubos na po yung number eighty nyo, wala nang talim. So, ang gagawin nyo po is, Bibili po kayo ng goma or sa mga junk shop, baka may meron sila doon na itatabi yung mga goma na pangsahig sa mga tricycle o yung, yung puzzle na pambata, yung pinanglalatag sa sahig para pag nabanog hindi nagkakara-, <laughs> nagkaka-damage yung ulo. <laughs> Ayan. So, bibilugin lang po ninyo yun at uh, ididikit nyo rito ng double adhesive tape. Pag naidikit na po yung goma, lalagyan nyo na po ng sandpaper. Ang sandpaper po na ginagamit ko is yan, Phoenix brand. Yan po ang lagi kong ginagamit. Dati Eagle. Kaso parang yung Eagle na brand po is parang habang tumatagal nagiging commercialized, parang naiiba po yung kumbaga sa pagkain eh, parang pag nako-commercialize eh, parang pumapangit, pumapangit yung performance. <laughs> Pumapangit yung lasa, yan. So, ito po ang ginagamit ko. Yan o. Tokyo, Japan, Phoenix brand, silicon carbide, waterproof, abrasive paper, electrocoated. Yan. Uh, hindi siya natutunaw, yung papel niya hindi natutunaw. Yung ibang sandpaper kasi pag nabasa, wala na, tunaw na. Ito po, hindi siya natutunaw. Tapos, pagka ikiniskis dyan yung bato, kumikintab yung bato. Hindi katulad ng ibang sandpaper na pagka ikiniskis ko yung bato, hindi kumikintab si bato, ang kumikintab si sandpaper. Yan. So, yun po ang sa sandpaper polish naman. And then, pagka po kayo'y magpa-final polishing na, kasi hindi lang naman sandpaper polish eh. Ito po ang gagamitin nyo. Wool cloth. Pwede ring wheel, uh, wool. Yan, wool. Wool felt na bilog. Yan. Ito po ang gamit ko. Tapos yung green powder po is chrome oxide powder. Yan. Hindi po yung chemical. I-grind mo rin yung bato dito eh. Kumbaga sa ano, di ba yung sa sandpaper, yung silicon carbide powder. Ito naman, chrome oxide powder. Parang ano din siya, parang liha din, pero pinong, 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 pino. Yan.
Tapos, uh, babasahin pa yan ng kaunti. Yung parang paste or kaya tube, nagtutubig na siya, ganun. Tapos konti, paunti-unti lang ang lagay dito. Habang umiikot si bench grinder is i-grind nyo yung bato dito. Yan, yan na po yung final polishing. At, uh, dumako naman po tayo sa pag-i-slice. Yan. Ang gamit ko po na pang-slice ng bato is ito po. Kapag po beginners, ang maisasuggest ko is yung mga ganito. Yung tatak po niya is Best Guard tapos kulay blue. Itong red po na to pang tiles eh. Pang tiles pero makapal. Meron po kasing kulay blue na Best Guard. Manipis lang. Ito siya oh. Ito po kulay blue to eh. Kaso nga lang gamit na gamit na, wala nang talim. Yan po, manipis lang po ito. Mga one point five millimeters yata yung nipis niya eh. Yan. So pagka po talagang mabilis ka na at nakakagawa ka na ng mga cubs, nakakabenta na rin, tapos may mga umuorder na sa'yo ng maramihan, mag-upgrade ka na dito. Uh, Super Thin Blade, Lapidary. Ang uh, isi-search nyo po sa Shopee or Lazada is Diamond Lapidary Blade na Super Thin. Bakit Super Thin? Para po hindi sayang yung stone. Kasi pag po makapal ang blade at uh, ang uh, stone nyo po ay maliit lang, wala pong matitira kapag in-slice nyo gamit yung mata-, matataba na blade. Kapag ka po ito po ang ginamit, less lang po yung sayang or wala talagang sayang. Yan. Yan. Lapidary blade po, Diamond Lapidary Blade. Dapat po sintered ha. Kasi dalawang klase po ang blade na panghiwa ng bato. Yung isa, para siyang ganun-ganon, guhit-guhit. Para siyang panghiwa ng tiles. Parang ganito po yung blade ng isa eh. Tapos ito po, ang tawag dito, sintered. Ganito po ang bibili nyo, sintered. Matibay po ito, matagal maubos. Yung pong may gatla-gatla, madali lang po maubos yun. O, tapos, kung may, kung may budget naman po kayo na pang bili ng motor ng poso or yung motor ng Jetmatic, ito. Yan. Ito po kasi kabibili ko lang yan. Kaya hindi ko pa na ano, hindi ko pa na-assemble. Kung gusto niyo makapag-slice ng mga malalaking bato, yan po ang gagamitin nyo para malakas ang hatak nito.
Uh, one point five H P. Ito pong machine na yan. Tapos gagamit po kayo ng steel shafting. Tapos, ito po yung kabitan ng pump belt. Yan, pump belt. Tapos, yung kabila naman, dito ang kabitan ng blade. Ang blade naman po na pwede ikabit dyan is ito. Yan, ito po yung ginagamit ko na eight inches po na blade. Itong blade po na to ay para dun talaga sa malaking motor. Uh, kumbaga sa ano, tinatry ko lang baka sakaling gumana dito. Gumagana naman pag ikinabit dito. Yun nga lang, mabagal yung ikot. Hindi siya makahiwa. Tapos kailangan mo pang idiin. Pag dinidiin mo naman, tapos napipigilan yung ikot nito, mab- mabilis masira o madaling uminit yung motor. Ang pangalan po ng blade na to is Diamond Lapidary Blade na sintered. Yan. Ang kapal po nito is one point five millimeters. Yan, manipis din. Tapos matagal din siya maubos. Ito. Basta sintered. Ito yung example po ng blade na madaling maubos. Yan. Ewan ko lang po ha, kung ito ay madaling maubos or hindi. Kasi yung nakapag-try na po ako ng mga blade na nanggaling Shopee na ganito po ang itsura. Siguro mga isang linggo, isang linggong gamitan lang, ubos na. Ito kasi bigay sa akin galing ng Bangkok, Thailand. Yan. Meron po kasi akong kaibigan na, nangga, na nagpunta doon at uh, namili ng mga blade, tapos binigyan niya ako ng isa. Yan. Siyempre, yung Bangkok, Thailand, kilala sa mga gemstones yan. So, siguro yung mga blades na nanggagaling doon is matibay. Malalaman po natin pag nagamit na. Pero, hindi ko po ito gagamitin dito sa bench grinder. Doon ko po gagamitin yan sa blade na, eh sa motor na malaki. Yan. eight inches, meron din pong ten inches. Ito po ten inches, sample ng ten inches. Ayan. Ito po ay matagal ko nang bili, binili. Kasi Balak ko nga talaga kasi mag-assemble ng malaking machine. Yun nga lang, kulang kami sa space, na-stock lang. Ayan, nakita nyo naman, kakabili ko lang ng motor. Ayan, tapos, ito yung blade. Nauna kasi yung blade. <laughs> Ayan. Pero tingin ko pwede pa naman to. Tatanggalan ko na lang ng uh, kalawang, lalagyan ko ng iron out. Tsaka ko lilihain, baka sakali po, eh, pwede pa. Baka hindi naman sagad yung butas. Hindi naman pala sagad yung butas, pwede pa yan. Ayan. Diamond sintered blade din po ito. Diamond lapidary blade na sintered. ten inches. Ayan po. Ayan. Depende kasi sa gagamit kung gusto niya ng eight, kung gusto niya ng ten. Meron din po niyan twenty-four inches. Yung talagang malalaki talaga. Ayan. Eh, para na po yun doon sa mga may permit. Kasi ako, bago ko siya i-operate, kukuha muna tayo ng business permit. Hindi tayo pwede mag-operate na wala permit. Tapos malaki yung machine natin na gagamitin. Yan. So, yun po ang aking uh, mai-share sa inyo. So, yun pa, lumipat naman tayo sa ano, yung machine na panggawa ng mga singsing, mga carved pendants. Ang tawag mo naman po dito is, yan, ang tawag naman dyan ay Fordom. Yan. Fordom, uh, mot ito yung motor ng Fordom. Ito naman po yung flexible shaft. Yan, yung flexible shaft. Uh, ayan, oh. Ito po yung diamond burst. Yan. Ito po yung bala na pang carving. Number eighty grit. Diamond burst po ang tawag dyan. Ayan. Ito po yung aking mga lagayan ng diamond burst. Oops. Ayan po. Iba't ibang klase na po yan. Yung mga diamond burst, yung mga shapes niya. May bilog. May patulis. Ayan o. Iba-ibang shape na po yan. Yung maliliit po, ginagamit ko pang butas yan. Kasi mahal kasi ito eh, yung malalaki. Eh, itong maliit, mura lang po yan. Ito po yan yung lagyanan ng maliliit. Dental burst po ito talaga. Ayaw mabuksan. Teka lang po, bubuksan ko lang po. Ah, wait lang po. Yan, ito po yung diamond burst na pang dental.
Pang, pang-ipin lang to eh, pero pwede naman din siya pambato. Yun nga lang, medyo matagal din naman siya maubos. Dahil nga mura siya, kahit na maubos siya, pwede siya, pwede kayong bumili ng madami. Diba? Eh, ito kasi pag naubos to, mahal kasi pag malaki yung diamond burst. Mas malaki, mas mahal eh. Yan. Ito talaga pan gemstone po ito. So halimbawa po, nakapag-carving na kayo, nakagawa na kayo ng bilog para sa singsing. Ito naman po ang sandpaper na ginagamit pang polish ng singsing or bangles, ganyan. Mga card pendants. Wait lang po, bubuksan ko lang ulit. Ayan, ito po, bukas na. Ayan, oh, nabili ko lang din sa Shopee. Ayan. Pagka naubos yung sandpaper, papalitan ko na lang. Ayun, oh. May gatla po yan eh, may hiwa sa gitna, tas iipit dun yung sandpaper, tas lalagyan ng tape dito. Yan, papolish po pang sandpaper polish ng mga carved pendants, singsing or bangles. Yan. Pagtapos na po kayo sa sandpaper polish, ganun din po, parang sa cabochons din, gagamit na po kayo ng wool felt. Ito, sinasawsaw po ito sa ano, do sa chrome oxide. Yan. Babasain nyo po ito, isasawsaw sa chrome ox-, oxide, tapos ikakabit dito. Ito ay kinakabit din dito to sa Fordom. Yan. Kinakabit din po yan dyan. Ito, kinakabit din dyan. Pampalish ng gitna, pampalish ng labas. Yan. Pang, ito po sa singsing, pwede siya. At saka sa bangles. Sa mga carved pendants naman, ang ginagamit na pang polish ay ito naman, wool felt na pabilog sa mga carved yan. Kung gusto nyo po na yung mga sulok is, uh, mapolish, meron din po nabibili na yung patusok yung dulo. Yun. Ito naman sa akin, kaya naman ito ang binili ko, pwede ko naman siyang tabasan eh. Yan. Tatabasan ko sa gilid, tapos gagawin kong patusok yung dulo. Kaya yung mga sulok-sulok ng mga na-carvings, eh, pwede kong i-polish. Yan.
Ito po yung itsura ng chrome oxide powder. Yan. Pwede rin naman kung marunong kayong gumamit ng cerium oxide, pwede rin naman. Cerium oxide powder po, kulay puti naman yun. Ito naman green. Pero mas type ko yung performance nito kaysa dun sa kulay puti. Nasa ano. Pwede rin naman kung may pera naman kayo, pambili ng diamond powder, di diamond powder ang gamitin nyo. Yan.
Sampalin kita niyan, tignan mo.
Yan po. Diamond po yan, ten carats. Ayan. Pampalish po ito ng mga faceted gems. Ayan. So, ayan po, na-share ko na po sa inyo lahat ng aking mga gamit at uh, mga blades, mga flat laps, pang-polish, pambutas, pang-carving. Ayan po, lahat na po, sandpaper. Ayan. So, sana may napulot kayo ng mga ideas. Ayan. Uh, sa mga bago pa lang po ng mga subscribers ko, ayan po yung aking uh, vlog ko ngayon. Vlog ko ngayon tungkol sa machine, kung ano yung gamit niya, mga blades, flat laps, pang-polishing. Yan. So, thank you po sa palaging pagsubaybay at uh, panonood ng aking videos. Uh, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe po, like, share, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Bye-bye!